Para talaga siyang kastanyas or chestnut. Ito yung buto ng kamansi. Pinaseparate ko pagluto kay mother. Ah. Mm. Pinalagyan ko ng konting asin. Harap. Dito muna ako kakain sa loob ng aking bahay. Kasi medyo ma nag ano sila ng semento. Nagmasa sila ng semento. Maano, maalikabok. Kaya yung yung bintana galing doon ay kinlose ko. Para hindi makapasok yung alikabok. Itong buto ng langka, lulutuin ko mamaya. Ang tamis ng langka. Mm-mm. Ito yung, ito yung langka dyan sa harap ng aming bahay. Marami pang bunga ngayon. Mm. Kung nakikita ninyo yung video ko sa hagdan, malapit na talaga siyang matapos. Sinabihan ko na si Libby na Kung gusto niyo na madaliin or tawag doon, matanggap na ninyo ang bonus ninyo galing kay Ate Ems, tapusin nyo na. Sabi ni Libby, huwag din nating madaliin para pulido or tawag doon. Tama, tama nga naman, di ba? <laughs> Oo. <laughs> Ang gusto ko kasi madaliin eh. Pero huwag palang madaliin. Kailangan, ang tawag doon, pag-isipan ang bawat gawin. Kasi nga, para magiging, ang gusto ko pag madaliin kasi, ang ibig sabihin nun, hindi siya, hindi siya pulido. Or, hindi siya, ang tawag doon, matibay. Mm-mm. Mm. Kasi pagkatapos ng hagdan na yan, tapos na. At focus na kami sa pagtatanim. At syempre, December na. Relax muna tayo. For the month of the, for the whole month of December, ayaw ko munang mag-isip. Ang isipin ko lang is maglakad-lakad, mag-exercise na kaya ng katawan ko. Pagkatapos, pahinga. Inom ng gamot. At next year ulit. Mm-hmm. Tama na. Pero in fairness, mas gusto ko durian. Kasi parang pamilya sila, di ba? Last na to last.
Ang siksik ng kanyang laman. At saka wala siyang dagta. Kasi hinog na. Tama na. Bye. Stay healthy always. Ano ko na. Ito na lang mga buto. Ay, lalagain ko to. Bye. Ito, ang biyaya galing sa kalikasan. Pag marunong kang magtanim, may aanihin. Kaya tanim pa more. Bye.